Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, sa ating mga member, maraming salamat sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta mga idol. Maraming salamat din kay Roman Villanueva at kay Madam Angie Agustin. Maraming salamat sa inyong dalawa sa magang pa-birthday mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagpapaalam na din sina Riba sa mga bagong kaibigan at mga bagong kakilala. Ang grupo nila ni Mauricio at ang grupo nila ni Manong Puknat. Dala ng mga ito ang alaala sa kanilang pagsama-sama sa labanan. At hindi makakalimutan ng grupo nitong si Riba ang kakaibang bangis ng mga batang nakakasama. Ganon din ang grupo nila ni BOTYOK, Manong Puknat at Mauricio. Habang buhay nilang maalala ang kadakilaan din ng grupo nila ni Riba, lalo na ang dalawang mga malalakas na bata na kasama ng mga ito na sina Gutor at itong si Carlo. Sumunod naman na nagpapaalam ang grupo nila ni Mauricio. Hinihintay kasi ng mga ito ang kanilang mga kaibigan na papasok pa sana sa mundong iyon galing sa mundo ng mga tao. Ang grupo ng misyonaryo, at sa tingin nila dahil sa kaguluhan maaaring napatigil ang mga ito sa kanilang pag-usad. Kaya balak nila ni Mauricio na sunduin na lamang ang mga iyon sa labas ng bayan ng Sakuna. Bago naman maghiwa-hiwalay ang natitirang grupo, agad naman na nagsidatingan na din doon ang mga sundalong mga engkanto. Sobrang nagulat ang mga ito sa hindi inaasahan na tagumpay. Hindi naman pumayag ang hari na makakalayo ang grupo nila ni BOTYOK.
at Manong Puknat doon sa lugar na iyon. Agad na ipinatawag ang mga ito doon sa kanilang kaharian para personal na makapagpasalamat. Ninanais pa sana nito na habulin ang grupo nila ni Riba at Mauricio para makapagpasalamat sa mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan nang nakalabas ang mga ito sa bayan ng Sakuna at hindi na nila naabutan. Bilang pasasalamat, may mga ibinigay ang hari sa kanila na mga mahalagang bagay na doon lamang matatagpuan sa mundo ng mga engkantong bugoy. Pagsapit ng gabi, kinakailangan na nila ni Butchok na makaalis na agad. Hindi maaring ipagbukas pa nila ang kanilang gagawin na pag-akyat doon sa bundok ng Suna. Naghiwa-hiwalay na din ng tuluyan ang grupo nila ni Butchok at Manong Puknat dahil pinili ng grupo nila ni Manong Puknat na ipagbukas na ang kanilang gagawin na pag-akyat doon sa bundok ng Suna. Samantalang sina Butchok agaran ng umalis na ang mga ito sa gabing iyon. Kinabukasan, maagang umalis na din sina Manong Puknat. Binigyan sila ng masasakyan ng hari para mas mapabilis ang kanilang gagawin na pag-akyat doon sa bundok na iyon. Katulad din sa grupo nila ni Butchok kagabi, binigyan din ang mga ito ng masasakyan papaakyat sa bundok ng Suna. Maaliwalas na ang bayan ng Sakuna. Ngunit gayon paman, mahigpit pa rin ang pagbabantay ng bayan na iyon. Mas dumarami na ngayon ang mga bantay ng mga sundalong engkanto doon sa bayan. Marami silang mga nadadaanan ng mga sundalong engkantong nakakalat sa bawat sulok ng bayan. At sa tuwing dadaan ang kanilang grupo, nakikita nilang yumuyuko ang mga ito sa kanila bilang paggalang at pagtanaw ng utang na loob sa kanilang ginawang tulong sa bayan ng Sakuna. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang nakalabas ang mga ito ng bayan. Bumungad agad sa kanila ang napakakapal na mga kakahuyan. Kakaiba na din ang presensya sa buong paligid. Bukod sa mas malamig ang simoy ng hangin, nakakaramdam na din ang mga ito ng kakaibang mga presensya ng mga nilalang. Wika nitong si Manong Puknat at paalala ng matandang kurkur doon sa mga kasamang mga bata. Kahit na wala na ang mga mananakop ng mga kampo ng kadiliman, huwag pa rin natin ibaba ang ating mga depensa, Bituin. Sa tingin ko, hindi pa rin ligtas ang lugar na ito. Mukhang nagkalat pa rin sa kagubatan na ito ang mga engkanto at nakakasigurado akong kabilang din sa mga ito ang mga masasamang mga engkanto. Tara na, gagahuli na tayo ng oras. Kailangan natin na masimulan ang ating pakay doon sa batis ng Olympus.
Pagkatapos mabilis nang pinatakbo ang kanilang sinasakyan na karwahe habang hinihila ito ng mga malalaking kambing. Pagsapit ng mga ito doon sa gitna ng kagubatan, may nakita silang sumasabay sa pagtakbo sa kanila. Napakabilis ng mga ito at kahit na tumatakbo lamang ang mga nilalang, nakayanan pa rin ng mga ito na makakasabay sa kanila. Agad din na nakakaramdam ng kakaibang mga presensya itong si Manong Puknat. Kaya agad na nangamba ang matandang kurkor. Sa isip kasi nitong si Manong Puknat, maaaring mga kampo ng kadiliman ang mga ito at sila ang pakay. Agad na pinatigil ni Manong Puknat ang kanilang sinasakyan para matyagan ang mga nilalang na iyon. Hindi pa rin kasi mawari ng matanda kung anong klaseng mga nilalang ang mga iyon. Hindi niya mawari kung mga aswang ba ang mga ito o mga engkanto o mga dyablo. Nang tumigil na ang kanilang sinasakyan, agad na inutusan ng matanda ang batang babaylan na si Bituin na maglatag na ito ng mga usal na harang. Kailangan na pulido na ang kanilang mga harang at puder sa mga oras na iyon. Agad naman na tumalima ang batang babaylan. Samantalang muling wika ng matandang kurkor. Bono, Utoy, sumunod kayo sa akin at talasan na ninyo ang inyong mga mata at pakiramdam. Bumaba ang matanda sa kanilang sinasakyang karwahe at sumunod naman ang dalawang mga batang paslit doon sa matandang korkor. Samantalang nag-uusal naman agad itong si Bituin at nanatili lamang ito doon sa loob ng kanilang sinasakyan kasama ang batang paslit na si Gabi. Ilang sandali, nanatiling nakatayo itong si Manong Puknat sa tabi ng malaking puno ng kahoy at sa unahan ng kanilang sinasakyan. Sa kanilang kinatatayuan kasi, makikita agad ng matanda kung may mga sasalakay man sa kanila. Mapapansin niya agad ang mga ito at maramdaman. Nasa tabi naman ng matanda ang dalawang mga batang paslit na sina Bono at itong si Otoy. Tahimik lamang ang dalawa at nakikiramdam lamang sa mga kaganapan sa buong paligid. Itong si Bono, ramdam niya ang sinasabing mga nilalang ni Manong Puknat. Ngunit sa mga oras na iyon, hindi na nila nakikita ang mga ito. Hanggang sa lumipas ang ilang mga sandali, biglang lumakas ang ihip ng hangin doon sa paligid at agad na nakita nilang muli ang mga nilalang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mas mabilis pa ang mga kilos ng mga ito na parang sumasabay lamang sa hangin. Papunta ang mga ito sa kanila, kaya mas lalong nabahala itong si Manong Puknat.
Agad nang inaabisuhan na nito ang mga batang paslit na humanda na. Ilang sandali pa, biglang bumagsak sa kanilang harapan ang anim na mga matatanda. Ngayon, mas naramdaman nila ang lakas ng mga presensya ng mga ito. Kitang-kita na din nila ang mga hitsura ng anim na mga nilalang. Mahahaba ang kanilang mga buhok na kulay puti at pati na din ang kanilang mga balbas ay mahahaba din na kulay puti din. Mga matatanda ang mga ito na pare-parehong maitim ang kanilang mga kasuotan. Hindi kilala ni Manong Puknat ang mga ito at sa tingin din ng matanda, hindi ito mga tao na galing sa mundo nila na maaring ikinukubli lamang ang kanilang tunay na katauhan sa pagiging mga matatanda. Nakahanda pa rin itong si Manong Puknat kung sakaling magsasagawa ang mga ito ng mga pag-atake sa kanila. Nakataas pa rin ang depensa ng matandang kurkor. Pati na ang mga batang paslit, nakatitig ng mariin ang mga ito doon sa anim na mga nilalang. Agad naman, nawika doon sa mga matatandang kaharap ng mga ito.
<laughs> Hindi kami kalaban. Huwag kayong mag-alala. Wala kaming balak na masama sa inyo. <laughs> Nagulat lamang kami nang makita namin na may mga batang napakaliit ang napunta sa lugar na ito. At mukhang hindi mga ordinaryong mga bata. <laughs> Kabilang kami sa mga bantay sa lugar na ito, mga kaibigan. Kakampi kami at hindi mga kalaban. Ang tawag sa aming grupo ay mga okrata. Kabilang kami sa mga nangangalaga sa kagubatan na ito, lalong-lalo na sa pagsapit ng tinatawag na siglo, ang pagdaan ng 10 mga taon para mapanatili ang kapayapaan sa lugar na ito. Nandirito kami. O siya, iyon lamang ang aming pakay. <laughs> Sa tingin ko, hindi pa ngayon ang huling pagkikita natin, mga kaibigan.
At pagkatapos umihip na naman ang malakas na hangin, kasabay na lumayo na din ang mga nilalang na napakabilis na nawala sa kanilang paningin. Napaisip itong si Manong Puknat. Ayon kasi doon sa mga matatandang iyon, mga bantay sila sa kagubatan ng suna. Ngunit ang katanungan sa kanyang isipan kung bakit nakakaramdam siya ng presensya ng kadiliman galing sa mga ito. At sa tingin pa ng matandang kurkor, mukhang nagiging interesado ang mga iyon sa kanyang kasamang mga batang paslit. Wika ng matanda doon sa mga bata bago muling nagpapatuloy ang mga ito.
Huwag kayong magpabaya, BONO, Utoy. Sa tingin ko, nagsisinungaling lamang ang mga iyon sa atin. Kaya mag-iingat kayo sa mga matatandang iyon kapag muling nagpapakita ang mga ito sa atin. Matapos iyon, muling nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang paglalakbay. Hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto, may mga nasisipat na silang grupo ng mga antingero at mga albularyo. Ang inaakala ng grupo nila ni Manong Puknat na malapit na sila doon sa nasabing batis, ngunit malayo pa ang mga ito. Sa dami kasi ng mga nagpunta doon sa lugar na iyon, nakakalat na ang mga grupo ng mga ito doon sa gubat. Hinahanap nila ngayon ang grupo nila ni Mauricio, Riba at pati na ang grupo nila ni BOTYOK. Ngunit lumipas ang ilang mga minuto, hindi nila nasipat ang mga iyon. Ang mga pinasama ng hari naman sa kanila, bumalik na mga ito doon sa bayan ng Sakuna. Kaya sila na lamang ang nagpapatuloy hanggang sa nakita na nila ang kanilang pakay. Agad nilang nakikita ang mga engkantong nagbabantay sa lugar na iyon. Nakakaamoy na din sila ng halimuyak na hindi nila maipaliwanag ang bango at napadilat ang mga mata ng mga bata sa sobrang ganda ng tanawin sa lugar na iyon. May mga naglalagay ng tent doon sa paligid. May mga gumagawa ng mga maliliit na kubo. At ang batis, kitang-kita na nila ito. Napanganga pa nga itong si Manong Puknat dahil sa kagandahan din ng kanilang mga nakikita sa paligid. Doon naman sa paligid ng batis, may mga batuhan ang nandoon na parang nakalutang sa ere ng ilang dangkal. Samantalang nakita nilang marami na din ang mga nagdarasal doon. Agad na naghanap ng pwesto sina Manong Puknat. Makalipas ang ilang mga minuto, nakahanap ng pwesto ang mga ito na hindi kalayuan doon sa batis. Iyon na lamang ang tanging maaaring mapaglagyan nila ng dala nilang matutulugan dahil napuno na ang buong paligid ng batis ng Olympus. Agad na binilinan nitong si Manong Puknat ang mga bata na huwag maglilikot ang mga ito at huwag gumawa ng anumang ingay. Tahimik kasi sa lugar na iyon. Ayaw ng mga ito na mabulabog ang mga espiritong nagbabantay sa batis ng Olympus. Kung mag-uusap pa nga ang mga ito, halos pabulong na. Kaya napakatahimik ang buong paligid at tanging maririnig nila ang mga huni ng mga ibon sa paligid at ang mga pagaspas ng mga dahon sa tuwing umihip ang hangin.
Matapos na makapwisto ang mga ito, agaran na nagsisimula na ang mga ito sa kanilang mga pagdarasal. Ginagabayan nitong si Manong Poknat ang mga batang paslit sa kanilang gagawin. Simula sa mga oras na iyon, natahimik na ang mga ito. Panay pagdarasal na lamang ang kanilang mga ginagawa at tumitigil na lamang ang mga ito sa tuwing oras ng almusal, tanghalian at hapunan. Nakikita na din nila doon sa paligid ang grupo nila ni Riba, Manong Mauricio at maging ang grupo nila ni Butchok at Macro. Nandoon na din ang grupo ng misyonaryo. Ngunit kung mag-uusap man ang mga ito, iilang minuto lamang dahil abalang-abala ang lahat sa kanilang mga pagsasagawa ng mga dasal at ritual. Sa iilang oras na pagdarasal ng mga ito, nakakaramdam agad ng kakaibang ginhawa at lakas ng presensya ang mga ito na nananalaytay sa kanilang mga katawan. Ngayon, napatunayan ng mga ito na kakaiba talaga ang naibigay ng lugar na ito sa kanila. Lumipas ang dalawang mga araw, huling araw na ng kanilang mga pagdarasal doon sa lugar na iyon. Bukas, matatapos na ang kanilang mga pagdarasal at pagsasagawa ng mga ritual at oras na din iyon para makabalik na sila sa kanilang mundo. May ilang grupo na ang nagsisimulang nagsialisan sa lugar na iyon. Kinakailangan kasi natatawid na mga ito sa lagusan. Hindi na nila ipagbukas pa ang pagbabalik sa mundo ng mga tao. Ngunit sina Manong Poknat, dahil nahuli ng ilang araw ang mga ito, plano nila na bukas na sila bababa ng bayan at tatawid pabalik sa mundo ng mga tao. Sa gabing iyon, kakaunti na lamang ang nagpapaiwan doon sa batis ng Olympus. Ngunit nandoon pa rin ang mga engkantong bantay sa paligid. Matapos ang pagdarasal na ginawa nila ni Manong Poknat, pinapayagan niya ang mga bata na maglilibot doon sa paligid. Maaga kasing natapos ang kanilang mga ginagawa at binilinan lamang niya ang mga ito na huwag lamang lalayo sa kanilang kinaroroonan. Hinahagilap din ngayon ng matandang kurkor ang mga matatandang nagpapakita sa kanila doon sa gitna ng gubat. At hindi ito nakita o nasipat man lamang sa dalawang araw nilang panatili doon sa paligid ng batis. Kaya mas lumakas ang hinala nitong si Manong Poknat na delikado ang mga nilalang na iyon sa kanila at mukhang interesado talaga ang mga iyon sa mga batang kasama niya.
Samantalang ang apat na mga batang paslit agad na naglilibot ang mga ito doon sa paligid. Sa mga pagkakataon na iyon, apat na lamang na grupo ang natitira doon sa lugar. Kasama sa apat na iyon ang grupo nila ni Makro. Ilang sandali pa, napatigil sa paglilibot ang mga batang paslit nang may makita silang naglalakad na matipunong lalaki papalapit sa kanila. Nakangiti ito at binati sila agad ng binata. Agad na wika nito sa kanila. Natatandaan kita, BONO. Ikaw ang kapatid ni BOTYOK. Hindi ko inaasahan na sa murang edad ninyong iyan, nagagawa na ninyo ang makapasok sa mundong ito. <laughs> Ako nga pala si Makro. O maaaring tawagin ninyo lamang akong Kuya Makro. Huwag lamang kayong masyadong lalayo sa mga nakatayong mga kubo dahil hindi na ganun kaligtas ang kapaligiran. Nagsiuwian na ang karamihan sa mga albularyo at mga antingero, kaya mag-iingat lamang kayo. Pagkatapos, agad nang iniwan nitong si Makro ang mga bata. Ngunit ang ginawa ng antingero, umakyat ito doon sa puno ng kahoy at doon nagmanman sa buong kapaligiran. Kanina pa kasi nakakaramdam ng kakaibang puwersa at mga presensya itong si Makro. At hindi niya iyon maintindihan. Hindi din niya mawari kung anong klaseng nilalang ang pinanggagalingan ng mga presensyang iyon. Sa tingin nitong si Makro, mukhang malayo lamang ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Hinala din niya na maaaring hindi makakalapit ang mga ito dahil sa lakas ng mga puwersang nakaharang sa paligid ng batis. Ngunit natitiyak nitong si Makro na nagmamasid lamang ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Umakyat pa sa puno ng kahoy itong si Makro para matyagan ang buong paligid at pati na rin ang mga bata. Samantalang ang kanyang mga kasamahan naman, maagang nagpapahinga na ang mga ito. Plano kasi ng mga ito na maaga ang kanilang gagawin na pagbaba ng bayan kinabukasan. Ngunit bago nagpasyang magpapahinga itong si Makro kanina, dito niya naramdaman ang kakaibang mga presensya na hindi niya mawari. Habang ang mga bata naman, nang makaramdam na din ang mga ito ng antok, nagpasya na din ang mga ito na bumalik na doon sa kanilang ginagawang tulugan. Ngunit habang naglalakad ang mga bata, may narinig silang sitsit, kaya napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad at nagpalingon-lingon sa paligid. Ang inaakala nila kasi na may mga albularyong tinatawag sila na malapit lamang sa kanilang kinaroroonan. Ngunit nang tingnan nila ang buong paligid, wala silang nakikitang anumang mga tao. At itong si BONO, agad na wika ng batang paslit.
Ate Bituin, tingnan mo doon sa unahan. Doon sa unahan ng kanilang kinatatayuan, doon sa nagsilakihang mga puno ng kahoy, may nakita sila doon na dalawang mga matatanda. At agad na namukhaan nila ang mga iyon. Ang dalawang iyon ay kasama doon sa anim na nakipag-usap sa kanila habang papunta ang mga ito dito sa batis ng Olympus. Medyo may kalayuan ito sa kanila, ngunit naaninag pa rin nila iyon dala ng may mga alitaptap ang mga malalaking puno ng kahoy na nasa unahan. Kaya kitang-kita nila ang dalawang matatanda na mayroong mahahabang mga buhok na kulay puti at mahahabang mga balbas na kulay puti din.